Magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga at kainitan sa labas. Kaya po dito lang po tayo sa bakuran namin, mga kalaki. Shoot-shoot tayo ng vlog, magbigay tayo ng mga tips at mga code ng mga lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok dito araw-araw. Kaya mga kalaki, ngayon pong alas 11 ng umaga, habang nagla-lunch ka, habang anumang ginagawa mo, buksan mo ang cellphone mo, panoorin mo at kunin mo ang mga tips natin. Mga kalaki, napakadami na pong humihingi sa atin ng mga lucky numbers. Ang dami pong sumusubaybay kasi legit po na nakakapagpanalo tayo dito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay tara na po, ibibigay ko na po sa inyo. Kaya sabay-sabay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, at syempre po kunin nyo na mga listahan nyo ngayon. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 10-digit lucky numbers abroad po mga kalaki. Eto na po. Umpisa na. Number 31, number 39, number 42, number 48, number 16, number 37, number 53, number 58, number 25, at number 9. Ayan po ang 10-digit lucky numbers abroad at isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 19, number 33, number 24, number 8, number 16, number 37, number 6, at number 20. Ayan po ang 8-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 21, number 26, number 28, number 10, number 12, number 5, at number 11. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Number 9, number 13, number 23, number 25, number 14, at number 6. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 3, number 9, number 4, number 1, at number 0. At syempre po mga kalaki, ang last na lucky numbers abroad ay ang 5-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Uy, may napanalo tayo dyan sa abroad ah. Basta may napanalo tayo ah. Ayaw kasi magpasabi eh. O, igagalang po natin ang mga followers natin na ayaw po magpabanggit pag sila po nananalo. No? Kaya nga po private eh. Pero yung iba po pumapayag kaya ipinopost po natin. Okay? <coughs> 5-digit lucky numbers abroad, number 38, number 17, number 14, number 26, at number 21.
Yan po yung 5-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, kung saan naglalakihan pa mga prices ng 642, 45, 49, 55 at 58. Pero bago yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin na merong 400,000 followers. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadalang kita ng mga lucky numbers. Agad-agad po yan sa messenger nyo. Napakainit, grabe. Kahit nandito ako, nararamdaman ko yung init sa labas, gumaganon. Kaya stay-stay lang po tayo dyan sa bahay mga kalaki. Kaya dito muna tayo nagba-vlog kasi hindi ko kaya yung init sa labas. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tandaan niyo po, pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart, automatic na follow, may lucky numbers ka sa akin. Ang lucky numbers namin, libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan po, di ba? Sa loob ng 3 months, ako magbibigay sa Jueteng, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, STL, ako po magbibigay mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na subukan ang aming private consultation lucky numbers, mag-message na po kayo sa messenger ko. Usap tayo bago po kayo magpa-member. Dapat makausap niyo muna ako para legit na ako po ang kausap niyo at hindi po yung mga gumagaya sa akin. Okay, tandaan niyo po mga kalaki at yan po ang ating mga private consultation. Kung sino po ang sasali na mauna, bibigyan ko po ng discount. Good for 3 months po yan mga kalaki na ako po magbibigay ng lucky number sa iyo. Every 3 days po magpapalit tayo. Kaya tutok na rito mga kalaki. Ayan po ang ating mga 6-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang para sa Pilipinas po ngayon na po. Ibibigay ko na po sa 642. Number 34, number 39, number 16, number 18, number 23, at number 5. Yan po yung una na 642. At ito naman po ang 645. Number 41, number 37, number 16, number 28, number 29, at number 10. At ito naman po ang 649. Number 16, number 36, number 18, Nakakaantok ang init. Number 20, number 24, at number 45. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 6, 50, 55, <laughs> number 22, number 38, number 17, number 23, number 11, at number 46. Ayan. At ito po ang pinakalas ang 6-digit lucky number 6, 58, number 36, number 20, number 10, number 12, number 47, at number 15. Ayan po mga kalaki ha. Kompleto na po mga lucky numbers natin. Wait lang po mga kalaki, iihi lang po ako.
Brazil din na rin.
Ay, <laughs> mga kalaki. Ayan po, at syempre naihi po. Kanina pa ako naihi. Hindi ko po talaga kaya pigilan ng ihi. Ayan po mga kalaki, ating mga lucky numbers. At syempre po, alagaan niyo po yun ng 3 days. At sa mga masusugid nating mga followers dyan na nagpapa-shoutout, eto po. Shoutout po tayo sa bansang, eto po, bansang New Zealand. Hello po sa ating mga OFW dyan sa New Zealand, sa Pamilya Garland. Hello po Pamilya Garland. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood dyan. Saludo po kami sa inyo. At syempre po, sa may Candon, Ilocos Sur po. Hello po sa inyo dyan, sa mga jeepney driver dyan, sa mga tricycle driver. Shout out po sa inyo, kila Kuya Manuel at kila Kuya Rico. Hello po. Maraming salamat. Good luck, mananalo tayo mga kalaki.